Nandito na yung aking bed. Madali lang naman to install pero kailangan 4 feet. 4 feet? Oh. Yan, madali siyang i-install, pero kailangan dalawa talaga yung mag-ano. Mag-fix. Oh my God! This is from Snoozy Night. ah uh, ano siya? Hand. So dito. Mm, customize. Customize. So, magre-request ka sa kanila. But, binayad niya yata is 600... Wait lang. Kano ba binayad niya? Hmm. 700? Oh my God, nakalimutan ko na. Basta mga 600 or 700. Oh, yan. Oh my God. Oh my God, guys. I'm so, I cannot... I'm so happy. I'm so happy talaga. Kasi nga... Um... Kasi this is really my long time dream. Oh God, kailangan hindi to madumihan. <laughs> Wait na, no. very protective. So, yan, ay, remove natin ng kaunti. Better I open it na lang. Wait na, lagay ko kayo dito. Ito open natin guys kasi check ko baka may damage or something. At least, pwede kong mag-reklamo agad. <laughs> kasi dito, pag damage siya, papalitan naman nila guys. Kapalitan nila. Easy lang dito, actually. Yan, kinat ko guys kasi tumawag si John. nag a siya if dumating na ba't yung bed. So now, we're going to get Caesar. Try kong open yung at least yung headboard. Yan, para alam ko na okay siya. I mean, walang damage kasi kung may damage to I hope wala I think wala naman they are careful naman kahit yung mga nag deliver careful naman sila so i-video ko na lang din para at least evidence tayo just in case may damage but I pray nothing uh, hindi pala uh, 560 lang pala to tapos yung matres is also 570. So, yung Ating mga prices. Actually, nung no, una kong dating dito sa UK talaga, hindi talaga ako makabili-bili ng mga kung ano-ano guys dahil nagpo-convert ako to peso. Pero dapat, pag nandito ka, hindi mo naiisipin yung prices sa Pinas. Kasi kung iisipin mo, wala. You will be, uh, ano tawag dito? Wala akong mabibili or masasanggap. <laughs> kasi ang mahal lahat dito. Mahal siya if compare it sa pinas Pero dito, okay lang siya. Yan. Happy siya kasi, happy si Jan dahil sabi ko I like it. <laughs> kasi kung tatabi ko hindi ko gusto, is hindi. Pero okay lang din naman kasi bago kami bumili nito, uh, nag-send sila ng sample kung anong uh, material kasi may choices sila. You want darker, you want cream, like that. Tapos sinabi ko kay John, gusto ko talaga silver. Tapos yun, apat yung ibibigay nila sa sa'yo. Na choices. Tapos yung anong tawag dito? Ito yung stud. Merong matte, merong ganito. Crystal yung pinili ko. Ayan. Oh, God. So good. Kasi nga, basta, may ilaw sa gray. Oh, okay. Medyo, ano ba? Hopefully, hindi ma dumihan yung, wait. Hopefully, hindi ma dumihan yung sofa. Ayan. It's so nice. Happy, happy talaga ako, guys. Kaya sa mga small things, ang ha happy ako. What more sa mga big things? <laughs> okay. Check lang ang Side. Side, side. okay. Wala siyang damage. Dito sa down, let's see lang. Okay. Okay naman. Yeah. para sigurado tayo wala tayong maano. Wala tayong ma, -ano, wala tayong ma magunting na ano. Matamaan. Kasi di ba baka careful sila ako yung hindi careful kaya. Dito sure lang. Yan, okay naman din dito. so super okay sya my god oh my god look at that oh my god so like it <laughs> parang bata oh my god I like it yeah I'm so happy <laughs> oh god wait lang guys I'm so happy talaga yan guys ang dami kong ginawa kaya ngayon ako nagbalik na Let's see. Kailangan ko kasing i-video para at least kung may problem is may i-video. Oh, yan. Ito. Okay. Easy lang pala siya. <laughs> yan. Cover lang yan. Ito dalawa Open din natin. Kasi nag-usap kami ni John. May pasya. If okay ba? Like that. So, hopefully, ngayon na ito i-check. Kasi nga, work siya and normally dumadating siya ng late na. Sometimes early but most of the time, late siyang dumarating. Yeah. Sometimes may 8 siya, may 7. Kahapon, 10 siya dumating sa bahay. Actually, I feel like ito yung heavy. Ito mga maliliit, pwede na ako yung mag dala sa taas. Pero itatransfer pa kasi namin yung ottoman. Lalagay pa namin sa room ni Alexander. So, kailangan yun muna yung unahin bago ko tudalhin yun. And it's nearly two. So, mamaya pupunta na ako sa school ni Alexander para mag-pick up sa kanya. Oh, right. yeah. Nagko-construct pa kasi dito, guys, sa place namin. Meron pa mga bahay na inatawa. Kaya may mat, may inay pa. Okay, so ito na siya. Hopefully, wala na damage. Sa so, totoo lang, guys, um, 'yung bibihin ko sana is 'yung sa Amazon mas cheaper siya. Kaso nga lang I'm just like you know worried sa color, baka 'yung kulay kasi hindi hindi ko gusto and de ba? Mahal tapos hindi ka naman satisfied or hindi mo naman talaga gusto 'yung nabili. So wag na lang. Hopefully. Okay, eto siya Here in this side Okay Walang damage Ang bilis nila actually Kasi sabi nila ng order 7 to uh, 14 days Pero ngayon, in-order namin to Sunday At ano tayo ngayon Wednesday, so 3 days lang Ang bilis Diba? Oh my God Sunday tapos ngayon. Kaya nga na-shock si John nung nag-send ng email sa akin to confirm kung pwede nyo send And thankfully, that time is, kini-check ko yung email kasi sometimes hindi din ako nag-check ng email. <laughs> tapos pag-check ko, kasi dito mag-email, e email, email ko sa kanila talaga. Most of the time yung mga companies. Sila tumatawag. So, pag chat ko, sabi nila, please accept or decline na i-deliver, something like that. I confirm pala, confirm if okay lang sa'yo na i-deliver na. Okay, so this is the... Oh, okay. Ito yung side. Oh my God, look at that. Oh my goodness. Okay. Isa lang. Okay. Ano to? Ah, okay. This is like yung sa tawag dito. Yung sa ano? Sa, you know. <laughs> Alam nyo guys, sa totoo lang. If you notice, know hindi ako masyadong nagsasalita. Kasi sometimes, iba yung sinasabi ko, iba din yung nasa isip ko. Yeah, like if I was saying cooking, I would say, oh guys, I'm going to cook fish. Tapos, yung nasa harapan ko is chicken very bad. Oh my God, it's so beautiful. Walang damage, no? Lahat okay siya. Alam nyo, si John yung magdo-double check mamaya anyway. Kasi nga, ah, sometimes ako guys, sa totoo lang, hindi ko masyadong, chine-check ko tapos after that may magkakita pa din siyang something. Like last time yung radiator, merong kulang or merong part doon na nasira. Ay, ko chinek. Kasi ah, sa akin is ganun lang. Okay, everything is okay. Kasi nung pag-check dito sa bahay, ako yung nag-check. Tapos yung mga ibang problem. Ayan. Tapos sinabi nila, late na. Late na. So kami na lang yung mag-fix niyan. Basta sa akin, yung importante lang sa akin ito wala siyang ano, mga butas or like, you know, yan. Ito okay, siya. Yan lang yung importante sa akin. I think may warranty din naman to. Yeah. But I don't, I doubt na masisira din namin to kasi nga, or careful naman. Si Alexander, my bed naman siya. Yung bed ni Alexander, actually, it's expensive din. Eto, almost, together with the mattress, ha, yung eto is mga 1,200 or 1,100. Kung Alexander na bed is hmm, 450. So, mahal. Mahal din. Mahal na talaga lahat, guys. Eh. Wala nang mura ngayon. Kaya, ang kailangan na lang natin is magtrabaho ng magtrabaho para may pang Oh God, it's so heavy. Ito ma-open lahat. Ito sobra niyang bigat. Oh yeah, here na. Actually, ng aking, ano din, yung chair ko din, di ba? Almost same sila ng kulay. Yun yung importante sa akin, almost same sila. Kasi eto couch is hindi siya, kasi nga, iba talaga pag bumili ka online, yung kulay, hindi mo talaga super na, you know, yung talaga yung isasend nila. Like yung bed ni Alexander, hindi yan talaga yung gusto kong kulay. Yung gusto kong kulay, yung ganito. Pero yung pag-send nila, darker pala. Pero yung sa sa online, makita mo, medyo lighter siya ng kaunti. Or lighter talaga siya. Pero hindi na lang namin Okay. Here it's... Okay na. Yan. Okay naman siya. Yan lang guys. Kailangan ko na yata umalis. magre ready na ako para umalis. But so far, yan yung ating situation. naka yung aking phone kasi low bat. Yan, tapos dito sa side. Oh, God. Oh, yan. Tapos, nag-unbox ako kanina ng... Napakita ko ba sa inyo? Kanina. Wait lang. Pakita ko sa inyo. Itong... Ito yung nakuha ko, or binigay sa akin sa TikTok collab. Yan. Tapos meron din. Eh. Hey! Yeah, it's so nice. Uh, mayroon silang sale ngayon which is 360 na lang. 369 pound na lang ito. Supposed it's like 15 or 16 pound. Yeah, tinadala yan sa akin. Tapos, meron akong mga request Kasi sa TikTok, guys, pwede kang mag-request sa mga company ng free sample. So, free sample to siya. Tapos, uh, in return lang, isi-unbox ko siya. Tapos, Ipapakita ko siya, i-upload ko siya sa aking TikTok um TikTok uh, account. To be honest, before hindi ako nagpo focus sa TikTok, sa Facebook kasi nga masyado akong nasa YouTube. But to be right now, mas better yung marami kang uh, social media kasi ngayon malaki ang kitaan sa Facebook, before sa YouTube malaki. Ngayon, lumiit siya. Facebook yung malaki. Yung TikTok ko naman ngayon uh, mostly nakaka-receive ako ng mga free samples and hopefully soon ma-monetize ko na siya kasi kailangan ng 10,000 um followers tapos yung followers ko kasi kaka ano ko lang kaka-active ko lang like one month ago or two months ago pero hindi ako super talaga active nasa 2,200 pa ako so kailangan ko pa ng more followers para may ads na. So, yun na lang yung iniintay ko para may income tayo. Para naman, mabili natin yung mga gusto nating bilhin at makapag-ipon natin din. So, yan guys. Um, end ko na lang to muna. Tapos, may, a little forward ko na lang. Okay? Thank you so much. Or let's see mamaya. I don't know. Baka ah, hindi na ako bumalik ito. Babalik. Pupunta ako sa isang, sa kabilang bahay na ako mag- pag after kumuha, kuku, after kong kunin si Alexander. Tapos pala, bisaya ako guys. Kaya, if you notice, yung Tagalog hindi talaga perfect kasi nga bisaya ako. Taga buo ako. Okay? Bye guys! See you later siguro kung uh, babalik ako dito or not. Kasi sa kabilang bahay kasi guys, sa totoo lang, dark siya. So, hindi ako nag-video doon kasi nga dark. Hindi yun rin makikita. <laughs> Kasi, exigjan kasi, kasi is dark yung mga ano niya, yung windows, ino-close niya talaga ako dito, open siya. So yan, see you later or tomorrow. Bye. We'll fix it later. Oh, dogs, dogs. All the way to Let PM. All the way to Let's Pen. So, so what's the way? And the king in the mud. For this happy day. I know. There's no sword. I will fix it later.